Naging makabuluhan ang paglahok ng advocate sa takbo para sa West Philippine Sea. Nag-enjoy na sila, nakapag-exercise at higit sa lahat, nagpakita ng tapang para ipaglaban ang karapatan ng bansa sa kanyang mga teritoryo. Yan ang ulat ni Gab Villegas.
Libo-libo ang lumahok sa isinagawang takbo para sa West Philippine Sea sa Pasay City kaninang madaling araw. Ang aktibidad ay inorganisa ng Philippine Coast Guard, Presidential Communications Office, National Task Force on West Philippine Sea at Philippine Information Agency. Lumahok rin sa aktibidad ang iba pang mga opisyal mula sa National Security Council, Department of Justice at Department of Foreign Affairs. Ayon sa tagapagsalita ng PCG para sa West Philippine Sea na si Commodore Jay. Tarriela, layon ng aktibidad na itaas ang kamalayan ng publiko pagdating sa ating mga teritoryo sa West Philippine Sea.
To specify and emphasize na ang pinaglalaban natin ng West Philippine Sea ay para sa kinabukasan natin. At ito ay dahil sa yaman ng West Philippine Sea.
Para naman kay Senator Francis Tolentino, dapat maipagpatuloy ng mga lumahok ang pagbibigay ng kamalayan hinggil sa ating teritoryo at soberanya.
Ang ginawa ninyo is not just a step in the right direction, but a step towards a brighter future. Sana po yung ating kamalayang ginawa ngayon ay gawin natin hindi lamang tuwing tayo ay tatakbo, kundi kung hindi araw-araw.
Ang mga tumakbo ay nakatanggap ng kopya ng comic book at ang dalawa pang kopya ay do-donate naman sa mga public school library sa bansa. Ang kikitain mula sa aktibidad ay mapupunta sa education campaign hinggil sa West Philippine Sea. Isasagawa naman ang susunod na takbo para sa West Philippine Sea sa Cebu sa darating na August 4 at sa Cagayan de Oro naman sa September 8. Gab Humilde Villegas para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.